Mag-subscribe ka na!
Ikinagulat ng maraming netizens ang naging resulta ng top ten voting para sa Miss Universe twenty twenty-five, matapos hindi mapasama ang pambato ng Thailand na si Veena Praveenar sa listahan. Marami ang nagulat lalo na't isa si Veena sa may pinakamaraming followers sa social media. Umaabot ng mahigit isang milyon. Dahil dito, umani ng samut-saring reaksyon online, partikular mula sa mga Thai pageant fans na nagtatanong kung bakit tila nabawasan ang suporta ng kanilang sariling kababayan. Lalo pang naging usap-usapan ang isyung ito dahil sa Thailand mismo gaganapin ang Miss Universe twenty twenty-five at natural lamang na asahan ng marami na magpapakita ng buong suporta ang mga lokal na netizens para kay Veena. Subalit tila may mga internal na isyung bumabalot sa mga taga-suporta, dahilan upang bumaba ang kanyang online ranking. Samantala, nananatiling matatag sa unang pwesto si Ahtisa Manalo ng Pilipinas sa botohan. Patunay ito sa walang sawang suporta ng mga Pilipino sa kanilang pambato na patuloy na nangingibabaw hindi lamang sa voting, kundi maging sa mga international fan pages at discussions. Ayon sa Miss Universe Organization, ang top ten candidates sa voting ay magkakaroon ng special dinner kasama ang mga opisyal ng Miss Universe. Bukod dito, magkakaroon din sila ng exclusive talk sessions kung saan mas makikilala ang kanilang personalidad, adbokasya, at karakter sa labas ng kompetisyon. Habang papalapit ang Coronation Night, mas nagiging kapanapanabik ang labanan. Ang tanong ng lahat, makakabawi pa kaya si Veena Praveenar sa mga susunod na round o mananatiling nangunguna ang Pilipinas sa pamumuno ni Ahtisa Manalo?